Ito ang kaganapan sa bayan ng Antipolo. Ang ganda ng mga Christmas decoration nila. Ayan, may malaki silang Christmas tree. At ang mga bata ay umaakyat dyan para magpa-picture. Yan, napakaganda. Maraming mga tao ang dumalo dito ngayong Christmas dahil napakaganda ng decoration dito lang sa baba ng simbahan ng Antipolo. At dito mismo sa simbahan ng Antipolo ito makikita. Ayan, maraming mga tao ang pumunta dito para magpa-picture at dinadala nila ang kanilang mga anak para manood ng mga magagandang decoration sa Christmas. At marami ang mga At dito, sobrang dami ang mga tao dito dahil napakaganda ng decoration nila. Ayan, umaakyat sila sa hagdan na yan. At dito sa baba naman ay ito ang makikita dito sa baba. Ayan, napakaganda, o, di ba? Ang dami mga bata ang natutuwa dyan. Enjoy ang mga bata. Ayan, mayroon silang pawikan dyan sa tubig na yan. Ayan, enjoy niya ang apo ko. Enjoy na enjoy siya sa pamamasyal namin dito sa Antipolo. Talagang di lang enjoy, kundi nag-enjoy talaga siya. Ayan, nagpapapicture siya sa mga decoration dito at pati na rin ako. <clears throat> Ayan, pati rin ako ay nag-i-enjoy din ako. Dahil nakapunta ako dito sa Antipolo at napanood ko ang mga magagandang dekorasyon nila sa Christmas. Kaya nag-enjoy din ako sa pamamasyal dito.
Ito talaga ang nakakuha ng pansin ng mga tao, ang pinakamalaking Christmas tree nila na ito na napakataas. At pwede kang umakyat doon sa taas para magpa-picture. Kaya marami ang pumupunta dyan sa taas para magpa-picture. At kahit dito sa baba. At mayroon din silang Spider-Man at Mrs. Spider-Man. Ang mga bata ay nagpapapicture dito kay Spider-Man. Ayan, enjoy na enjoy ang apo ko. At mayroon din silang Christmas cave. Dito sa loob ay pwede ka rin magpapapicture dyan sa loob ng kuweba na yan. At marami silang decoration sa loob. Ang lahat ay pumapasok doon para lang magpa-picture. At dito naman sa daanan ay makikita mo ang nagbibenta ng balon. Maraming mga bata ang bumili ng balon na sa 100. Ang iba naman ay 120. Ayan, pero napakaganda. Ang lahat ng mga bata ay gustong-gusto ang balon na yan. Kaya lang kung minsan ang mga parents nila ay kapos sa pera kaya hindi sila makapagbili. Di kahit na gusto ng anak nila ay uunahin muna ang pagkain para sa Christmas. Ayan, gustong-gusto ng mga bata ang mga balon. At dito naman makikita mo ang parang pawikan siya na mayroon siyang ilaw at marami din ang nagpapapicture dyan. Yan. Iba't ibang mga dekorasyon. Ayan, ang bata ay natakot siya magpa-picture kay Spider-Man. At ang mga batang babae naman ay nagpapapicture kay Mrs. Spider-Man. At ang mga lalaki ay sa kay Spider-Man sila nagpapapicture. Mag-donate lang ng konting tulong at pwede.